Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Ngayon, ito ay tungkol sa closures sa TypeScript. Ipinaliwanag namin ang mga detalye ng closures, ang kaugnayan nito sa memory leaks, at mga halimbawa ng kanilang aplikasyon sa code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang closure ay tumutukoy sa kakayahang mapanatili ang mga sanggunian sa saklaw o kapaligiran kung saan tinukoy ang isang function, kahit tawagin ang function sa labas ng nasabing saklaw. Sa ibaba, ipapaliwanag ang mga closure kasama ang mga type annotations. Sa madaling salita, ang closure ay pinagsasama ang isang function at ang kapaligiran ng variable kung saan ito itinukoy, kaya nagbibigay daan upang ma-access ang kapaligiran kapag tinawag ang function. Sa TypeScript, kapag ang isang function ay tinukoy sa loob ng ibang function, napapatunayan na maaaring ma-access ng panloob na function ang mga variable ng panlabas na function. Narito ang isang pangunahing halimbawa ng closure na may mga type annotations. Outer function ay nagbabalik ng panloob na function na inner function. Ipinapakita ng inner function ang halaga ng variable ng outer function na outer variable. Sa ibaba ay isang halimbawa ng closure na may type annotations para sa encapsulation ng data. Ang createCounter function ay nagbabalik ng isang function na nagbabalik ng halaga na may uri na number. Ang variable na count ay tinukoy bilang number na uri at binabago sa loob ng closure. Ang mga closure ay kapaki-pakinabang kapag gumagawa ng mas mataas na antas ng mga function. Dito, ang higher order na function ay isang function na tumatanggap ng ibang function bilang argumento o nagbabalik ng function bilang resulta. Sa ibaba ay isang halimbawa ng mas mataas na antas ng function na may malinaw na type annotations.
Ang createMultiplier ay isang higher order na function na lumilikha ng function para mag-multiply gamit ang numerong natanggap bilang argumento. Ang panloob na multiplication function ay tumatanggap din ng isang numero at nagbabalik ng resulta ng multiplication bilang numero. Tingnan din natin ang isang halimbawa ng pagpapatupad ng range-based na pananda bilang isang closure. Ang function na range counter ay nagsasauli ng isang function na nagsasauli ng alinman sa number o string. Sa panloob na function, kung ang count ay lumampas sa max, nagbibigay ito ng mensaheng uri ng string, kung hindi, nagbibigay ito ng uri ng number. Maaaring panatilihin ng closures ang mga variable mula sa panlabas na saklaw, na maaaring magdulot paminsan-minsan ng memory leaks. Ang mga hindi kailangang closures ay kailangang tahasang alisin mula sa memorya. Sa code na ito, ang large array na nilikha sa loob ng createLeak ay inaasahang maaalis kapag ito ay lumabas ng saklaw, ngunit hindi ito nangyayari dahil kinukuha ng closure ang large array. Hangga't umiiral ang leaky function, ang hindi kailangang memoryang ito ay magpapatuloy na mapanatili. Kapag ang isang object o variable ay hindi na kailangan, ang pag-set sa reference nito sa null ay magpapahintulot sa garbage collector na makita ito at palayain ang memorya. Kapag lumilikha ng closure sa loob ng isang loop, maaaring magkaroon ng mga issue sa pag-refer sa parehong variable. Ipinapakita ng sumusunod na halimbawa ang isang kaso kung saan ang variable na I, na dineklara gamit ang var, ay hindi gumagana ng tama. Hindi nagbibigay ang code na ito ng nais na resulta dahil ang I ay tumutukoy sa halagang 3 sa dulo ng loop. Upang ayusin ito, gamitin ang let upang paghiwalayin ang saklaw o gumamit ng isang agad na tinawag na function.
Sa pamamagitan ng paggamit ng let, ang saklaw ng I ay hiwalay para sa bawat pag-ulit ng loop, nagbibigay ng inaasahang mga resulta. Sa TypeScript, ang closures ay maaaring humantong sa mas ligtas at mas mahuhulaang code sa pamamagitan ng paggamit sa type system. Ang tamang paggamit ng closures ay nagpapahintulot sa pag-encapsulate ng data at nababaluktot na disenyo ng mas mataas na antas ng mga function. Dagdag pa rito, kailangang mag-ingat sa pamamahala ng memorya at mga hindi sinasadyang pag-refer sa saklaw kapag gumagamit ng closures. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng mas maraming nilalaman, mangyaring mag-subscribe sa channel.